May I D ba kayo? May I D ba kayong dalawa?
Ito, may I D nga ako sir eh. Pinapakita ko nga sa'yo eh.
I D na sa cellphone?
Oo.
Ikaw kuya, may I D ka?
Meron, sir.
Nasa cellphone I D nyo.
Double book ba kayo, sir?
Hindi, isa lang yung ano, binook ko eh.
Sa Joyride lang, sir.
Oo, Joyride lang. Ewan ko dito kay kuya kung Joyride to.
Joyride din naman ako eh.
Hindi naka-uniform eh.
Ayun nga sir oh. I D ko oh. Kayo yung nag-book?
Joyride kuya? Opo.
Joyride?
Oo.
Paalis na po ba kayo?
Oo.
Tara na po.
Eh, ba't ano? Ba't hindi ka naka-uniform, kuya?
Hindi, pwede naman po ito ngayon. Kasi mainit eh.
Tapos naka-stepin ka pa.
Malapit lang naman po kayo eh.
Hindi, hindi ka naka ano eh, uniform eh. Nagbook ako sa ano ah. Ikaw ba yon?
Ayun sir oh. Hirap nyo oh.
Eh, ba't hindi ka naka-uniform?
Hindi naman ano yun sir eh. Mahalaga mahatid naman kayo eh.
Hindi, hindi ka naka-uniform eh.
Sir, hindi naman ano, pwede naman yun. Ihatid naman kayo ng maayos sir eh. Eh, may I D naman ako sir eh.
Pero kahit na dapat naka-uniform ka, hindi ganyan, hindi naka-uniform. Oh.
Joyride, sir. Kayo po yung nag-book.
Oh, nagbook ako. Ba't dalawa?
Nag-double book ata kayo sir eh.
Hindi, isa lang yung ano ko ah, binook ko ah.
Sa Joyride, sir.
Oo, Joyride.
Sa akin yan sir eh oh.
Yan, sakto, sir. Joyride. No?
Eh, Joyride ka ba kuya?
Joyride ako, sir.
Ba't hindi ka naka-uniform?
Ayun sir oh, Joyride din ako yung I D ko sir oh. O di ba kayo si ano, Ramon Briones?
Yun din sa akin, ah. Ramon.
Eh, ba't hindi ka naka-uniform kuya? Ito, ba't siya naka-uniform?
Joyride.
Pwede naman yun sir eh. Ihatid din naman kayo na maayos kahit di kami naka-uniform eh.
Ito nga, Ramon din sa akin.
Ano ba sa ano nyo yan? Company nyo yan na hindi naka-uniform? Ba't si kuya naka-uniform? Ba't ito kuya hindi? Pwede ba sa inyo yan? Yung ganyan? May I D ba kayo? May I D ba kayong dalawa?
Ito, may I D nga ako sir eh. Pinapakita ko nga sa'yo eh.
I D na sa cellphone?
Oo.
Ikaw kuya, may I D ka?
Meron, sir.
Nasa cellphone I D nyo.
Double book ba kayo, sir?
Hindi, isa lang yung ano, binook ko eh.
Sa Joyride lang, sir.
Oo, Joyride lang. Ewan ko dito kay kuya kung Joyride to.
Joyride din naman ako eh.
Hindi naka-uniform eh.
Ayun nga sir oh. I D ko oh. O, tingnan niyo sir oh.
Kaya kahit may I D ka, nasa cellphone pa.
Baka nag-double book lang kayo sir.
Tapos, kasi yung helmet mo kuya, parang ano pa, naka-nutshell ka pa, hindi naman safe yung ano mo.
Pwede to sir.
Eh yung sa akin, yung gagamitin ko.
Nutshell lang din, nandito sa loob.
Ay hindi ako sasakay sa'yo.
Sakay na ba kayo?
Hindi, hindi ako sasakay sa'yo.
Sa akin, sir. Sasakay kayo.
Paano yan?
Kaya kayo, sir.
Ang layo-layo ng biniyahe ko papunta dito, sir eh. Halos dalawang kil- kilometro rin eh.
Eh, wala akong pakialam sa ano, bi- biniyay mo eh. Tignan mo, wala ka nga oh. Hindi ka nga naka-uniform oh. Si kuya naka-uniform oh. Tapos ikaw hindi. Tapos wala ka pang ano, helmet na maayos, hindi pa safe yung helmet mo. Paano ako sasakay sa'yo?
Pwede naman to, sir eh. Nung nag-apply ako, naka-nutshell din naman ako eh.
Pwede ba yun? Hindi pwede yun eh.
Paano kaya yan, sir? Gagawin natin dyan.
Hindi ako na lang eh. Nauna naman ako sa iyo eh.
Sige, sir. Sa kanya na lang. Nauna daw siya eh.
Eh hindi, ayoko nga sumakay sa kanya eh. Kasi tignan mo, walang ano, hindi maayos yung helmet niya oh.
Sayang naman punta ko dito, sir.
Ay, stepin pa.
Pinagmamadali niyo na nga ako kanina eh. Chat kayo ng chat eh. Pinagmamadali niyo ako. Ngayon nandito na, tatanggi kayo. Dapat kanina pa lang, sinabi niyo na ika-cancel niyo na yung book niyo.
Eh malay ko ba na ganyan yung ano mo, ganyan suot mo, wala ka nga uniform eh oh.
Hindi pa ako binibigyan ni Joyride ng uniform eh.
Nabiyahe ka ng ano eh, nabiyahe ka ng joyride, eh, hindi safety yung ano mo. Yung suot mo, paano yung pasahero mo kung maaksidente?
Hindi naman tayo ma-aksidente, sir. Maayos naman ang mag-drive eh.
Kahit maayos, eh, tingnan mo nga yung helmet mo, wala sa ayos. Maayos ka nga mag-drive, yung helmet mo na wala sa ayos. Paano yan? Eh kung mapano ko, sagot mo ba yung buhay ko? Di ba hindi?
Ayo, ayo. Ayan, sir. Kayo na lang mag-uusap kasi mahaba lang yung oras ko.
Ay hindi, hindi ako sasakay sa ganyan. Hindi ako sasakay sa kanya.
Ano yan, sir?
Paano yun? Hindi, maghanap na lang ako ng ano, ng iba.
Huwag na kayong ano, huwag na kayong mag-book. Tricycle na lang kayo. Baka wala kayo pang bayad eh.
Huwag na kayo mag-book. Ayusin mo kasi yung ano mo, hindi ka nga naka-uniform eh.
Pwede naman to, mahatid naman kayo ng ayos eh.
Bakit na ayos? Hindi mo nga inaayos yung ano mo eh, helmet mo eh. Tignan mo nga oh. Parang daig mo pa yung ano eh, parang old dapper eh. Babiyahe ng ano, tapos naka-nutshell. Tapos naka-stepping pa.